So, maraming nagtatanong kung bakit hindi nga puti yung suot-suot ng baby namin and bakit puro colorful yung mga damit niya tsaka mga pambabae. So, <laughs> sasagutin ko yan.
To go to work now, but I don't want to go to work.
And dito nagluluto na sila ng pagkain natin. Good morning, Milan.
Good morning. I need to go to work now, but I don't want to go to work.
What? Why?
I want to stay with the baby. I'm like this, looking at her.
Uh-huh. <laughs> Where is he right now?
With mommy and papa, feeding him.
So, they're currently feeding the baby. So, ayaw umalis ni...
Because he is hungry, he was taking bath.
Oo.
So they are just feeding him right now.
Oo.
Because he was crying for like five minutes already.
Ew.
Yes.
He's eating a lot, that's why.
Mm-mm. He look very cute when I look at him like this.
Huh?
Now he is having my color.
Ha!
Dark.
<laughs> Dime-dime bali dyan. So, nag-iiba na yung color ng baby daw. Kamukha na daw ni Milan.
So
So, dito naglalampas si Sonal Masi. So, pinapatuyo muna namin ng kaunti. And then, magtatrabaho na si Milan. Pupunta na siya ng hospital. Ayan. Meron kaming pinapainom sa kanya na formula milk. Kapag walang lumalabas na gatas sa akin or nauubusan ako. Ka lagi kasi siyang nag-aano, nagdudumi. So, ayan. So, go na.
Ciao. I will go now. Bye.
So, ayan. Naalis na si Milan. And dito, busy si Sonal Masi sa paglilinis. And the time is nine oh eight. Wala pa akong tulog, guys. Magmula kaninang alas sais hanggang seven thirty. Talagang umiiyak na yung baby. So, hindi pa ako nakakainom ng gatas ko. Hindi pa ako nakakakain. Hinihintay ko lang na umalis si Milan. And then, iinom na ako. And good thing meron kaming kasama ngayon. We have help. Good thing we have help, no? Or else we won't be able to, ano.
Mm-mm.
And because it's, ano, it's rainy season, hindi kami makapag-dry ng damit, guys. So, nagpapaano kami dyan sa loob ng bahay. So, ayan, naalis na si Milan. Kanal Masi, Kemcho.
Ciao. Bye bye.
Mm. Do you have your phone? Phone? Handkerchief. So, ayan, paalis na siya, guys. Hello? twenty-four hours duty siya.
Bye bye, mommy. Bye bye.
Mm. Charlata.
Bye.
Good morning, guys. So, another puyat serye na naman tayo dito. So, hindi ko alam kung nakikita nyo kung gaano nakalaki yung eye bags ko. Pero ilang araw na ako walang, na akong walang tulog. Pero kinakaya pa naman. Uh, ang hirap, ba, ang hirap ibahin nung, ibahin nung schedule ng pagtulog ni baby. Um, kagabi, natutulog siya, natulog siya ng alas kwatro.
Tapos, after one hour, magigising na naman siya. Tapos, papadedein ko ng thirty to one, thirty to forty-five minutes. Pagkatapos, iihi, magsi-C R, uh, mag, magpupup, ganyan. So, hanggang seven thirty, gising ako. So, matutulog ako guys, nine forty-eight na ngayon. Matutulog ako ng kaunti uh, para may, may energy ako mamaya. Ang kagandahan naman kasi dito guys, alam nila na puyat ako. So, pinapatulog nila ako ng hapon. Hindi nila ako inuobligahan na bantayan yung baby. And nandito rin naman kasi yung biyenan kong babae, yung biyenan kong lalaki. Hindi na nga pumupunta ng farm yung biyenan kong lalaki, binabantayan na lang yung apo niya. Lalong-lalo na kung hindi naman siya kailangan doon. And si Jano, talagang siya yung katulong ko sa pag-aalaga tuwing gabi kasi yung biyenan kong babae, siya yung nagli-, nagluluto ng pagkain, ganyan. And kahapon umalis na nga din si Nita Foy kasi meron kaming kasakasama nga dito, di ba? Tumutulong siya sa amin. And meron dumating, panibago na naman si Reka Foy. So, um, siya yung pumalit kay Nita Foy para nga tulungan yung biyenan kong babae sa pagluluto, paglalaban ng mga, ng mga damit, ganyan. So, sobrang hectic ng, magiging hectic yung one month na to, guys. And, tingnan natin kung anong mangyayari sa atin. Pero kinakaya pa naman. And today, merong job si Milan. Meron siyang twenty-four hours duty. Actually, sabi niya nga, uh, ngayong meron na nga daw siyang baby, parang ayaw na niyang pumapasok ng trabaho. Dati kasi gusto niya pumapasok ng trabaho kasi naiinip siya, wala siyang ginagawa. Pero dito na, ngayon na meron na nga siyang baby, ayaw niyang iwanan naman yung baby niya. Kaya natatawa ako sa kanya, sabi ko, pumasok ka na kasi, uh, hindi naman mawawala yung baby. Pagkarating mo, nandito pa rin naman siya. Bi-video call ko na lang. Bi-video call na lang kita kapag, uh, kung gusto mo magpa-video call. So, ganun. Very, very ano, simple lang yung routine namin. Magigising ako ng, ng alas siyete, alas otso, depende sa gising ni baby. Tas, papadedein ko siya. Pagkatapos padedein, bibigyan nila ako ng pagkain na nakakapaggatas, inumin. Tapos, may mga pagkain na ibibigay sila sa akin pampa, pampabilis na maghilom yung sugat. Tapos, iinom ako ng, ah, tapos maliligo ako, iinom ako ng gatas. Tapos, magpa-pump ako, magpa-pump ako. So, ayun guys, meron akong problem sa gatas. Um, nung una, konti lang talaga yung dumarating sa akin, hindi enough. Pero, dahil nga inom ako ng inom ng tubig, sabi nila maganda nga daw yun. So, nakaka four liters ako ng tubig everyday. Ayun, nagsimula na nga dumating yung milk ko and very happy ako kasi kahit papaano enough na siya. Hindi na ako masyadong gumagamit ng formula milk. Kanina lang talaga na, na Ano, kanina lang talaga na naliligo ako ay nagsa-C R. Iyak nang iyak daw yung baby. So, gumamit sila ng formula milk. So, after nito, magpa-pump na ako para mayroong stocks. Para full breastfeeding na yung baby natin. So, ayan. Nandito yung baby natin. Bagong ligo na siya. Hello! Are you done taking bath? Hello! Oh, ah, ah? You're done taking bath? You look like a girl with your topi and your clothes. Oy! Hello, cutie pie. Hello! Hello, cutie pie. Ilki, Chelki. Eh? You're having hiccups? So, ayan guys. Naligo na siya. Ayan, ganyan yung ginagawa niya everyday. Maliligo siya. And then after nun, matutulog na. Matutulog for how many hours you will be sleeping today? three, four hours? And then you will be awake the whole night? Huh? Ayan. And nag, ano, nagpupo daw siya. So, lilinisan siya ni mother-in-law. So, ayan guys. And everyday, nagpapatugtog sila dito ng ano, worship song. Parang ito yung arte nila. So, ganyan yung gawain dito sa bahay araw-araw, guys. Nag-iba na yung setting natin. And, pinapaalis ko na nga ito, guys. Hindi pa nila inaalis. Habang meron daw, habang meron daw pumupuntang mga bisita, wag daw alisin. So, ayan.
ખાવા ક્યારે કરું બેટા?
Time is ten forty na, guys. Kailangan ko nang mag-pump ng, ng gatas. Kasi by two hours ako nagpa-pump ngayon. And dito, nagluluto na sila ng pagkain natin. Rotli, Biju. Ano ba ngayon dito, Biju?
રોટલી શાક દાળ. રોટલી શાક દાળ.
Ayan, meron tayong vegetable dito, guys. Galo, dache.
બરોબર.
Parwar. So, parwar batata. And right over here, meron tayong pineapple juice para sa akin. So, iinumin ko yan for my sugat. So, ayan, it's almost eleven o'clock na. But two hours, two hours kasi dapat akong magka, ano, magpa-pump, guys. And meron ditong kanin. And meron ditong dal. Maganda yung nabili namin ni Milan na ano, nabili ni na Milan pala na, na pump. So, ito siya, baby hug siya. And ito yung lagi kong ginagamit kasi electric siya. Actually, meron nag, ano sa amin, nagbigay sa akin ng pump na manual. Pero, na, sobrang nakakapagod kasi kapag manual. So, electric yung binili nila. And alam nyo ba guys, although, nung isang araw, sobrang dami ng gatas na dumating sa akin. Sobrang happy, happy talaga ako kasi dumagdag yung gatas ko.
Pero lately, parang nafo-frustrate ako kasi, um, although, ano, although enough naman yung gatas na, na nabibigay ko sa baby. Pero kapag pinapainom siya ng powdered milk instead of yung gatas ko, um, nafo-frustrate ako, parang mas gusto ko pang mag-produce ng mag-produce ng gatas. Pero hindi ko alam kung paano mapadamihin yung gatas. Um, kagabi, uh, yung baby ko, kumain naman siya ng gatas from me. Pero, nung kaninang umaga, walang, parang, parang naubos yung gatas ko, parang, uh, parang empty na siya, wala na akong ma-provide. So, parang, na ano ako, na, nagigilty ako na hindi, parang hindi enough yung supply ng gatas ko and gusto kong mag-work hard pa. So, nag-research ako kung ano ba yung dapat gawin, kung paano mapadami yung gatas. Ang sabi nila, inom ka lang daw ng inom ng tubig. Um, umiinom din ako ng Milo. Yung malunggay dito, hindi ko alam kung pwedeng kainin yung mulang, malunggay dito, yung malunggay leaves dito, dun sa bakuran namin. Kung pwedeng kainin yun guys, anong pwedeng, anong pwedeng ipangsahog ko? Paano ko iinumin yun? Hindi ko talaga alam kasi very different yung sistema nila ng pagpapagatas dito. Iba-iba yung pinapakain nila sa akin. Isang araw, gagawa ako ng vlog ng full na kinakain ko dito sa India mula umaga hanggang gabi para malaman nyo kung paano ba. And right now, binigyan na naman ako ni Mommy ulit nitong pineapple juice na siyang ginawa niya kanina. Yung finilter niya. Para mabilis nga daw maano yung sugat ko. Mabilis nga daw mag-heal. So, ayun. Ang hirap, ang hirap guys. Gusto kong kumain ng sabaw, sinigang na, sa, sinigang na baka, ganyan, sinigang na salmon. Uh, yung mga pampagatas talaga, yung mga seafood, seafoods. Pero, wala, hindi kasi sila nakain dito and kailangan kong kainin kung ano yung ibibigay nila sa akin for the, ano, for the kapakanan ng baby. So, ayun. Ngayon, magbe-breast pump na ako. Inumin ko muna tong pineapple juice and then mag-breast pump tayo. And nag-a-alarm talaga ako, guys. Nag-a-alarm talaga ako ng, ng, sa cellphone ko para hindi ko makalimutan and para masanay yung breast ko na, na ano, na napapump para mag-produce siya ng napakaraming gatas. So, inom tayo, guys. Mm-mm. Fresh. Wala sila yung mga canned pineapple juice, guys. So, hindi, di ba sa Philippines kapag may naoperahan, nagbibigay tayo ng mga canned pineapple juice. Dito, nagpahanap ako kay Milan. Walang ganun pala. So, ang ginagawa nila, fresh yung binibigay, which is, I think, much more better kung fresh yung ibibigay na pagkain sa'yo. So, ito fresh pineapple juice siya, guys.
Ubusin ko lang to guys. And then balitaan ko kayo mamaya. Ang sarap ng tulog ng baby. Ay, ang haba. Magkapareho pa mo yung ano niya, yung socks and yung sa kamay niya. Oy, you don't have plan on waking up? Beta? You don't have plan on waking up? Hmm, kulay orange. Smile, give them a smile. Smile. Hmm? Hmm? So, maraming nagtatanong kung bakit hindi nga puti yung suot-suot ng baby namin and bakit puro colorful yung mga damit niya tsaka mga pambabae. So, <laughs> sasagutin ko yan. Sa totoo niyan guys, nung pumili, um, umuwi ako ng Philippines, sobrang dami kong biniling mga baru-baruan. Tapos, puro white cream yung mga pinamili ko. So, pinapasuot din namin yun guys. Kaya lang, laging umiihi kasi si Ivan and laging nababasa yung sa likod niya. So, siguro na tiyempo na kapag binivideohan ko siya, eh, colorful yung pinasuot ng biyenan ko kasi kulang nga yung nabili ko and yung iba malalaki pa. Pero marami po siyang mga puti and mga light colors na baru-baruan na presko. And dahil nga meron siyang skin allergy, uh, yung parang uh, heat rash, ganyan, yung sinabi nga ng doktor. Kasi nung una guys, uh, yung biyenan kong babae, ina-apply niya yung mga, ina-apply niya kay, in-apply niya kay Milan tsaka yung kay Jana nung bata sila. Eh, hindi naman applicable sa skin ng baby namin kasi binabalot talaga guys. Mins- awang-awa nga ako na naka-long sleeve siya tapos nakabalot pa siya tapos ikukumutan pa. Kaya nung, nung nakita ko nga na nagka-allergy, grabe sobrang, sobrang sama ng, sobrang sama ng pakiramdam ko. Parang na-bad trip ako kasi uh, ayoko naman din magkaroon ng conflict, ayoko rin naman magkaroon ng away dito. Tapos tinanong ko na lang sa doktor kung ano ba yung dapat gawin. Hindi na lang ako nagsi-, nang sisi kasi um, syempre akala ko matanda sila, alam nila yung ginagawa nila and wala din akong experience sa ganyan pagpapalaki ng bata. So ano, pinapabayaan ko sila kasi alam ko naman na wala silang gagawin na ikakasama ng bata, di ba? So ayun nga, lumitaw yung mga kulay-kulay red kay Ivan. So natakot kami, dinala sa hospital. So sinabi ng doktor nga na ipasuotin nga ng, ng mga damit na maayos. Eh, hindi kami, hindi kami nagsabi ng ganun kay Biyenan. Hindi namin sinabi kay Biyenan na uh, siya yung may kasalanan or, or ganun. Pero sinabi ng doktor ng harap-harapan kung ano yung dapat gawin. So walang na, walang na-offend, walang sumama yung loob. So magmula noon, bumili yung biyenan ko ng, ng mga damit na maninipis, ganyan. Mga colorful din. Gusto niya kasi mga orange, blue, pink, ganyan. Eh, ayoko naman din maging kontrabida na ganun yung ga-, may, nagrereklamo na naman ako kung bakit hindi puti. So, sabi ko, sige, pabayaan na natin. Ala, naiintindihan din ng hipag ko, guys, na dapat puti at saka, ano, at saka light colors. Pero okay din naman yung mga tela. So, sabi namin, okay na rin. Pumayag na rin si Milan. Ah, medyo mahirap lang din kasi and medyo traditional pa rin talaga yung binan kong babae. And mahirap siyang pa, mahirap pa in-, ipaintindi sa kanya yung mga <laughs> bagay-bagay. Kahit na yung iba sinasabi na yung anak nga is doktor, ganyan. Tapos bakit parang nasusunod yung binan. Um, ayun nga, medyo mahirap kasing ipaintindi and nag-, nangiwala pa rin talaga yung biyanan ko sa mga lumang kultura, ganyan. So ayun, kapag okay naman and wala naman, hindi na ikakasama ng baby, ah, pinapabayaan na namin. Pero minsan kapag medyo out of topic na, eh nagsasalita na nga kami ni Milan kasi ayaw namin na magkaroon ng problema pa kasi iisang bubong lang kami nakatira. So may dis-, disadvantage, advantage sa pagtira sa isang bubong, guys. And, ah, ngayong nanganak na ako, ah, sasabihin ko sa inyo yung mga na-realize ko and kukwento ko sa inyo sa next topic natin or sa next mga vlogs natin. Basta tutok lang kayo. So ayun, okay naman so far. Um, ah, sobrang okay na yung mga rashes ni baby, nawala na. Tama nga yung sinabi ng doktor, naiinitan nga daw kasi binalot nga ni biyenan ko, tapos kinumutan pa, tapos naka-long <laughs> sleeves pa. So, ayun. And natanong ko nga si Jano kung bakit hindi puti yung mga pinapasuot sa baby and cream. Sabi ni Jano, nung unang panahon daw talaga is puti naman. Pero dahil nagiging modernized na nga daw yung mga tao, gusto na nila mga colorful. Kagaya ng biyenan ko, di ko alam kung, kung modern na ba yung biyenan ko o old-fashioned pa rin eh. Pero dahil nga yung mga tao dito, yung mga kabi-, kaibigan niya siguro, nagpapasuot sa mga apo niya ng apo niya ng mga colorful na damit. So siguro gusto niya rin ma-experience na ipasuot nga. So nagbili siya talaga ng pink, yellow, <laughs> mga po, mga damit na colorful talaga. So sabi namin okay lang, maganda naman yung tela and, ah, pa, ano natin, i-fulfill natin yung kasiyahan ng biyenan ko. So ayun. Ako guys, alam nyo ako, chill lang ako. Ay, kung hindi, hindi ko papalakihin yung isang bagay, lalong-lalo na kung, ah, wala naman masyadong ikakasama. Pero, ah, kung alam ko na medyo nakakasama na, dun na ako magsasalita. Kasi alam ko natitira ako dito sa India ng matagal na panahon. And yung mga bagay na maliliit, makakalimutan yan. Pero may pag nagtaniman na ng sama ng loob, eh hindi mo na maaalis. So ayun. So ayun guys, dito sa India, nagsusuot din sila ng mga puti and mga light na damit. Pero kung bakit colorful yung mga pinapasuot sa bina, ah, ng baby, sa baby ko, kasi yung binan ko gustong-gusto po niya na colorful yung pinapasuot. And about sa bedsheet guys, actually sinabi ko na rin sa kanila yan na gusto ko nga bumili ng puting bedsheet.
Para nga makita, di ba sa Pilipinas puting bedsheet talaga para makita yung mga inse-insekto. Eh, yung biyanan ko din ayaw daw niya ng puting bedsheet. <laughs> Kasi nga, um, ma- madudumihan nga, ganyan, kapag maraming taong uupo, ganyan, sa may bed. So, sinabi ko kay Milan yung, yung, ano, yung, yung concern ko na yun. And, uh, bumili na lang kami ng specific na uh, higaan ng baby para hindi siya directly na, na ano sa mattress, uh, saan to? Sa ku, uh, uh, ano, bed sheet, para hindi siya directly yung katawan niya na aano sa bedsheet. So, ayun. Yun yung balita ngayon, guys. And balitaan ko sa mga susunod na araw pa. Dami ko pong kukwento sa inyo. Ko, so, kung gusto niyo makichismis sa buhay ko dito sa India, lagi ka lang, lagi lang kayong mag-open ng Milaine's Vlogs and then uh, makikita niyo yung mga new updates natin.